Good morning mga idol. Andito naman po ako ngayon sa school po. Dito sa school ng aking anak. Ay kukuha po ng card mga idol. Kukuha ng card. Doon po yung mag-ina magkasama. Magkasama po yung mag-ina. Doon sa school ng aking anak na babae. Kuha na po ngayon ng card ay dito. Kaya sinamahan ko po yung aking anak para kumuha din ng card mga idol. Andun po sila sa parte doon. Malayo pa yata yun. Malayo pa yata doon pa sa unahan. Doon sa parte doon mga idol. Doon po yun, sa unahan pa doon. Hindi ko nga po alam kung saan yun doon ay. Yung mag-ina ang magkasama. Ako po ay nandito lang po nakatigil at nakaparking yung sasakyan namin. Ito po. Po yun. Malapit na naman po ang pasukan ay kailangan na naman ng pan. Mga bibilihin na naman ng mga gamit mga idol. Kailangan na naman ng mga gamit. Parang ang pasukan po yata ay ano ay 29 po yata ng July ang pasukan. July 29. Yan mga idol. Kaya po yung mga card ay di kinukuha at para matingnan kung ano nga baga ang mga average ng mga bata. Malawak po ito mga idol. School na ito, napakalawak. Paikot po yan ay. Lawak na lawak niyan. Ganyan. Paikot. Hanggang doon pa yan, sa likod doon, malayo pa. Hanggang doon pa, sa kabila, malayo pa ito mga idol. Napakalayo-layo pa nito. Daming estudyante dito mga idol. Parting ito. Yung pong iba ay ano, nakakuha na ng card ay sila naman po ata ay pauwi na mga idol. Yan po, uwi na sila oh. Yan, nakakuha ng mga card-card nila yan ay. Ito po yung school oh. Quezon National High School po. Yan po yan mga idol. Hirap na hirap na po yung isang estudyante oh. Doon sa dala niya. Ibig sabihin buno-buno niya yung karton mga idol. Para yata nag-OJT yung ibang estudyante ay. Yun na yan, ang daming mga gamit. Ay wari ko'y sila'y pauwi na. Baka nga mga nag-OJT yan, hindi ko naman po alam ay. Ayan po, dami nila, pauwi na sila. Yan, mga estudyante yan ay. Ay, oo nga, nag-OJT ang mga yan.
Ayan na po yung aking mag-ina, oh. Oh, wari ko, nakuha na yung card. Ano, nakuha na ninyo yung card? Patingin daw ng ano? Patingin daw. Ayan, mag-ina ko po. Ayan na po yung card. Nakuha na po ng mag-ina ko. Ayan po. Hawak-hawak ng aking anak ko. Ayan, kami po aalis na. Kami po aalis na, mga idol. Thank you po, mga idol.